Ayun guys, so andito kami sa S N R sa may Circuit Makati. Bali, namimili lang tayo ng mga pagkain. Yan, pang araw-araw, tsaka pang Valentine's Day. So, mamaya ulit. Mm. Mura lang dito guys ang chicharong bulaklak. Lulutuin ko to. Ito yung bibigay ko kay Missus na bulaklak para sa Valentine's. Itong isa ay lechon kawali yun guys. Mag, uh, lo-load kami ng isang katutak na protein and fat sa Valentine's. Ah guys, sale nga pala to kasi mag-e-expire na to eh sa February twenty-six. thirty pesos na lang to. Dati siya one hundred fifty. So ayun lang, pauwi na rin kami. Ayun lang, bye-bye.